Magandang umaga. Para sa araw na ito, ang ating talatang babasahin for our morning devotion ay hango mula sa Hosea chapter fourteen verse eight. Let me read. O Ephraim, what more have I to do with idols? It is I who answer and look after you. I am like a luxuriant cypress. For me comes your fruit. May the Lord bless the reading of His word. Dito sa ating binasang talata, makikita po natin na ang ating Panginoon ay nagpapaalaala na siya lang ang tanging Panginoon na sumasagot, tumutugon sa bawat panalangin. Ang panahon na kung saan ang aklat ng Hosea ay sinulat, ito po ay kapanahunan na kung saan ang mga Israelita ay nalihis ng kanilang pananampalataya. Sila ay lumikha ng kanilang mga kanya-kanya mga Diyos-Diyosan. Kaya po, pinalalahanan ng Panginoon ang kanyang mga anak at ang sabi po niya, sabi po, what more have I to do with idols? Ano bang kinalaman ko sa mga idolo na yan na inyo pong nilikha, sa inyong mga Diyos-Diyosan na inyong nilikha? Ako ang Panginoon na tumutugon ng bawat panalangin. At hindi lang po yun, hindi lang po siya tumutugon ng bawat panalangin po natin. Pinakita din po dito na siya po ang tumitingin, siya po yung nag-aalaga po sa atin. Hindi lang po siya nag-aantay na kung saan tayo po ay lalapit at manalangin sa Kanya habang tayo po ay nandoon sa, sa panahon na kung saan ay kung minsan po nakakalimutan po nating uh, lumapit sa Kanya, sumamba sa Kanya, andun pa rin po, sabi po niya, ako ang tumitingin sa inyo. Yun po yung katapatan po ng ating Panginoon. Kaya po mahalaga-mahalaga na maunawaan po natin na ang pag-ibig ng Diyos ay hindi po nakasalalay sa ating pong gawain, hindi po nakasalalay sa ating pong nararamdaman para sa Kanya. Ito po'y nakasalalay doon sa Kanyang katapatan, doon sa Kanyang kabutihan. Kaya nga po malinaw po na maalaala po natin na kung saan ay even yet before we were born, bago pa po tayo ipinanganak, andoon na po ang kapatawaran ng Panginoon sa ating mga kasalanan. Naganap na po doon sa cross ng Kalbaryo, dalawang libong taon na nakalilipas. Kaya yun po yung ating mapanghawakan. Tunghayan po natin mula sa Ezekiel chapter seventeen verse twenty-three at ito po ang nasasaad. On the high mountain of Israel I shall plant it, that it may bring forth boughs and bear fruit and become a stately cedar. And birds of every kind will nest under it, and they will nest on the shade and its branches. So dito natin makikita na ang ating Panginoon ay siyang nagbibigay ng katiyakan sa atin na ang ating Panginoon ay siyang tunay nga, nabanggit natin kanina, nangangalaga sa ating pangangailangan, nangangalaga sa ating pong mga puso, nangangalaga din po siya sa ating pong kinabukasan. Kaya nga po kung sino po ang nananalig sa Kanya at sino pong nananampalataya sa Kanya ay may tiyak pong kapayapaan, May tiyak pong kalalagyan na kung saan ay hindi po siya mangamba anuman ang mangyaring kanyang daraanan sa pang-araw-araw. Kaya po yung ating Panginoon, hindi po siya nagbabago, hindi po siya nagmamaliw, ang kanyang pag-ibig ay tapat at ito ay magpasawalang hanggan. Kaya yun po yung ating panghawakan. Kaibigan, kapatid, anuman ang ating pinagdaraanan sa pagkakataong ito, huwag po nating hayaan, huwag po nating iwalay, huwag po nating ilayo ang ating paningin sa ating Panginoon. Sa Kanya po tayo tumingin. Huwag po tayong tumingin sa ating kapaligiran. Kasi po pag tiningnan po natin ang ating kapaligiran, lalo po nakaka-frustrate, di po ba? Lalo po nakaka-depress, no? Nap- napakarami pong problema, kaliwat kanan, may mga ganitong kalamidad, may mga bagyo, and so on and so forth. Pero tunay nga po, tulad po ng sinabi ng Panginoon, I will never leave you nor forsake you. Yan po yung pangako ng ating Panginoon. Kaya po yun po yung ating panghawakan. Kung ano man ang mga bagay na maaari pong humahadlang sa ating paglapit sa Kanya, ang gawin lang po natin, humingi po tayo ng kapatawaran. Magsisi po tayo sa ating mga kasalanan at hayaan po natin ang biyaya ng Panginoon siyang kumilos sa ating mga puso, sapagkat ang Diyos po ay handa magbigay po ng kapatawaran sa lahat ng ating mga pagkukulang. Yan po ay napakahalagang palaala sa atin ng ating Panginoon para sa araw na ito. Tayo manalangin. Dakilang Diyos, maraming maraming salamat, Panginoon. Tunay nga po, Amang Banal, na napakabuti niyo po sa amin. Kami po'y humihingi ng kapatawaran, Panginoon, sa mga pagkakataon na kami po'y nagkulang po sa inyo. Kami po'y nagkasala sa inyo, Amang Banal. Salamat, Panginoon, handa po kayong magpatawad, Panginoon. Handa po kayong kami po'y bigyan po ng inyo pong landasin, iyong tahakin, Amang Banal, upang sa gayon, Amang Panginoon, ang iyong pong layunin para sa aming mga buhay ay magkaroon po ng kaganapan. Maraming salamat, Panginoon o Diyos, Amang Banal. Patuloy lamang po na iniatang namin sa inyo ang lahat po ng aming pong mga pasanin, ang lahat po ng aming pong mga pangailangan, sapagkat alam namin, O Diyos, handa po kayong tumugon. Ito po ay aming samot dalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at Amen.